Ano ang sabi? Alam nyo mga ka-slide shift, minsan masarap mangarap, umasam ng mga bagay na sobrang ganda na masasabi natin na para bang this is out of my league, this is too much for me. Pero sabi nga nila, mangangarap ka lang din, taasan mo na. Kaya today, yan ang gagawin natin kasama ang Zontes four hundred G. Let's go!
Fly so high, I'm hypnotized.
Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Sa pagpasok ko sa showroom ng Q J Motor dito sa Masinag sa Antipolo, ito kaagad ang bumungad sa akin na motor at nasabi ko agad, ang lupit naman nito. Yung alam mo na motor na ang sarap iuwi. Kung syempre, if money is not an issue. Kasi nung nakita ko siya, sabi ko, naramdaman ko agad, ah, sabi ko, this is too good for me. Hindi ko level to. Kaya naisip ko agad around three hundred sixty to three seventy K ang pricing nito pataas. At yun nga, hindi naman kalayuan doon ang tamang presyo niya. Pero mamaya na natin pag-uusapan po yan. A little background muna tayo sa Zontes Motorcycles, a Chinese motorcycle company, and they have been in the industry for more than twenty years. Sa usapang motorcycle brands, maaari nating masabi na bata pa yan. Kumbaga sa tao, para bang nasa papunta pa lang sila sa teenage years, parang ganon in comparison syempre sa mga legendary Japanese brands na hindi naman tama na i-compare natin dyan. Pero throughout the years, sobra ang naging advancement nila sa paggawa ng motor. Yung kanilang technology around robotic welding, die casting, C N C machining, yung kanilang in-house software systems, sila lahat ang gumagawa niya, yung logistics system nila, yung plant nila, isa sa pinakamalaki sa buong China. They produce over seventy percent of their own motorcycle components in-house, including mga makina, mga frame, and electronics. Pero just look at what this beast of a scooter is. Very sharp ang look, loaded with tech, lupit ng pormahan, at ang ganda talaga ng tindig. Standout talaga siya bilang adventure scooter. Talaga masasabi mo na pang all-around, rugged touring, at syempre pang city commuting din. Pero at the same time, bilang four hundred c c expressway legal po ito. Kaya yung mga balikan lang ng mga biyahe na Baguio, napakasimple lang para sa motor na to. Pag ito motor mo, sure thing, magiging weekend warrior ka. Talagang gaganahan ka mag-adventure ride every weekend. Sa front fascia niya, itong harap, pwede nating sabihin na medyo hawig sa X A D V. Well, ganun talaga dahil adventure scooter nga. Pagbaba, kita na naka-spoke wheels ang setup niyan, upright ang tindig, Andyan yung forty-one millimeter inverted front forks. Ang laki ng disc brakes niya at naka four piston caliper po yan. Kaya makakaasa kayo na magandang braking system na switchable po ang mga A B S niyan, harap likod, na talaga naman dapat asahan mo na meron yan sa price tag na meron to. Very obvious naman na di hamak mas malaki yung front wheel niya at one ten by seventy by seventeen at size naman sa likod ay one fifty seventy by fourteen. Pareho sila naka-spoke wheels, talagang pang-adventure riding ang motor na to. Sa kaha niya, ito mismo mga fairings niya sa setup ng design, hindi siya yung tipong isang tingin lang okay na eh, masasatisfy ka na. Talagang titignan mo siya at i-absorb mo yung design concept na meron siya. It is a very modern looking adventure scooter. Naka-naked handlebar at may adjustable windscreen at talagang pangsabak to kahit saan dahil kita naman meron siyang built-in na crash guard, mini driving lights, andyan na. Wala ka na nga hanapin pa o idadagdag pa, pang-adventure talaga. Sa side view niya, kita yung mahaba niyang wheelbase at one thousand five hundred sixty millimeters. Ground clearance niya okay din at one hundred eighty millimeters. Hindi masyado mataas kaya okay naman, sanayan lang. Ang ganda ng design at quality ng seat cover. Ang ganda lagyan ng top box ito syempre. Yung exhaust pipe niya, kita na very modern ang design. Very stylish din ang design ng taillights. Mga L E D po yan. Kaya from the looks alone, alam mo na this packs a lot of features and power. Sa features, ayan, naka T F T display. Tignan nyo naman kung gaano kaganda. Andyan yung settings, iba't ibang mga ride modes. You can say right away that this is definitely a premium adventure scooter. Meron siyang phone connection feature, charging port. Mayroon din siyang built-in na dash cam, kaya may camera yan na naka-install. Meron ding tire pressure monitoring system. Fuel tank niya, seventeen point five liters. Kaya malaki po ang tangke niya. And on an average, twenty-two kilometers per liter ang consumption niya. Di na rin masama for an adventure scooter na four hundred c c ang engine displacement. Speaking of engine displacement, pag-usapan na natin yung power niya, yung kanyang engine. four hundred point five c c, single overhead cam, liquid cooled, four valves, at more than thirty-eight horsepower. Sa mga one five five, one sixty c c na motor, alam naman natin nag-average around sixteen, fifteen, seventeen horsepower. Ito po, thirty-eight horsepower. Kaya sa usapang top speed, eh hindi na natin dapat pag-usapan yan. Kasi kung tulin lang for sure ang pag-uusapan, kaya nitong ibigay ang hinahanap mo hanggang kaya mo. At kahit sabihin mo na more than two hundred kilograms pa ang bigat ng motor na to, eh kayang-kaya niya yan dahil talaga naman malakas ang engine niya. At makikita naman na yung pagkakamount ng engine eh medyo mataas, maganda ang clearance, kaya no worries sumugod sa medyo uneven terrain, medyo rough road, doon po siya nakadesign.
Ngayon, ang tanong bilang ultimate adventure scooter, magkano ba ang ilalabas mong pera sa bangko para mabili tong motor na to? At ito po yun. Pasyal na po kayo dito sa Q J Motor sa Masinag dito sa Antipolo at mag-inquire na po kayo kung type nyo ay mga Bristol and Q J Motorcycles. Sa pagtatapos, alam nyo, sabi nila if you are buying something that is considered a luxury item, pwedeng mamahaling relo o kahit sasakyan o ano man yan. Ang sabi nila, meron ka dapat at least three times of that amount in your bank account. At yung amount na yan, eh, meron ka na sa bangko, yun lang ang tamang oras na bilhin yung luho na yan. Kaya it means kung may one point two M ka sa bangko o basta may pera ka lang at afford mong bilhin to at hindi ka naman magugutom, why not? Go ahead, go for it. This is the ultimate adventure scooter. Ito po ang Zontes four hundred G. If you found some value in this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Ride safe, and I'll see you on the next one.